Morning, morning, morning! Ayan. Pakyat ng hagdan ng inyong kaikit. Papasok tayo kay Senyor Conrado. Magandang panahon ngayon. Yan, may init. Kasi late na akong lumabas. Bumalik ako sa pagtulog. Kasi alam nyo na <laughs> hindi ako makatulog. Kaya bumalik ako sa pagtulog pag alis ni pagpasok ng mga bata. Bueno, pagpasok ng mga bata, <laughs> si Martin nag-aasikaso. <laughs> Wala siyang magawa. Sabi niya, hindi ako nakatulog. Ay di siya magpa-breakfast. At hatid niya si Martina. Minsan kinukulit talaga ako, tara hatid natin si Martina, magkape tayo. Yan. So, hindi ko alam kung ano na naman lulutuin ko. Bago ako akyat, diretso na ako dito sa Dia-Dia mga kaikit. Dun sa bilihan. Sakit sa bangs! Sakit sa ulo, di ko alam lulutuin ko. Makakaubos din mga kaikit ng ano, anong lulutuin. Ako lahat naman kasi nagde-design. Diyos ko po. Siguro maglasanya na lang ako. Tapos, magsalad. Kumuha ko ng atun sa bahay. So, ayan, pasok tayo dito. Ha? Lapit oh, yung bilihan ko. Dito ako bumibili. Yung work ko doon. Yung nakikita nyo yung black na door doon. So, papasok tayo dito. May lang bili tayo ng saging. Samantalang ito, napupulot lang. Kaikit. Gusto ko itong maliliit. Ito. Ayan, may sira naman. Tanggal natin. Medyo na naman ito. Ano lang. Ano lang. Ayan. Karne. Manok na naman. Nagmanok na siya nung ano, ano kaya? Kaya bibili natin. Tingnan natin to. Ay, sa lumilyo. Hmm. Bilhin ko dito. Ang dami nilang discount, oh.
Nandito na tayo. Ito lang yung mga binili ko. Hindi lang panlinis. Hmm, parang may tumutunog dito. Yet! Magbabalik! Sakit ang lips ko mga kaikit. Yung tinutuklap ko siya. Kasi ano, dry na dry. May tumutunog doon. Ano naman akong uniform? Ay! Yan, palit-palit muna inyong kaikit. Daming laman ng bulsa ko.
So mga kaikit, palit muna ako at magluluto na tayo. Ano tumutunog dun? Tit! Laki na nandiyan ni kaikit niya, oh. Parang bola. Spaghetti pababa. Tingnan nyo, itim na to, oh. Good morning. Good morning. <laughs> Good morning na nga. So yun mga kaikit, nasa work na naman tayo. Yan. Kumusta naman ang buhay-buhay mga kaikit? Ayan, busy ang yung kaikit. Oh. Grabe, sinisipon ako. O, nagka-allergy ako dun sa bulaklak. Kasi may allergy ako dun sa mga bulaklak, yung pollen niya. Grabe, parang akong sinisipon. Este. Lumabas yung matanda. Bibili ng mga isda, ganyan. Ay, alam mo, luto na ito. Ang tagal maluto, itech. Gawa tayo ng lasagna, mga kaikit. Tagal na naluto ito. Anong oras magpalsa na? Ang dami ko pang gagawin.
Pag talong kasi ang niluluto, mano siya mag-absorb ng mantika. Matakaw. Tinitipid ko yung mantika. Eh. Alam niyo na itong matanda, medyo kuripot. Dapat ito ang lulutuin ko today. Kaso gusto niya ng alamar. Pusit. Paborito niya kasi mga kaikit. Ganun lang tumikim. So okay na to, okay na to. Mm. Bibigyan pa ako ng maraming trabaho yung matanda nung oras na. Dapat kanina pa lumabas. Siyempre, bibili siya ng maraming ano, ang dami kong itatago. Pagdadating siya, tagal pa naman, lulutuin ko pa yung ano. Ay. Talong!
Ko alam anong lulutuin ko mga kaikit, sakit sa ulo. Ano ba yun? Ano ba yun? Ito doon muna. Ako'y gagawa ng bawang. Ng bawang. So, ayun, last day na ko na kahapon pala kay Prinsesa, mga kaikit. Hmm. Pero ito, teka. Biyahe nila ngayon. Ayun, sunog na, sunog na. Ayan, gising na si baby. Gising si baby, naninigas. Kagigising. Tapos ang gising nito, madaling araw. Sunog na.
So mga kaikit, luto muna ako. Yan natin mga kaikit. Wala pa yung matanda ng oras na. Ay. So ito yung lasagna natin. Oh, nahulog yung ano. Aber, aber, aber. Tutunawin lang natin yung cheese. Ayan mga kaikit. Iko, ang sarap naman. Ito na yung lasagna natin. Paborito ng matanda. Pampataba.
So, ayan mga kaikit, palabas na tayo. Ayan, kalalabas ko lang pala. Late na naman. Diyos ko po. Ang gulo kasi ng amo. Tagal, ang tagal dumating. Bumili ng calamares. Dumating siya mga two, two forty. Eh, medyo matagal mo ring lutuin yun. Prepare ko naman naman yung mga ingredients, ginisa ko na. Tapos yung ang guarnasyon lang naman niya is yung kanin. So, na-ready na. So, igigisa ko na lang sana yun. Eh, siyempre, medyo matagal mo din lutuin yun. Mga twenty to thirty minutes din. Eh, wala nang oras. Buti na lang, meron akong binili kanina na yung karne, yung solomillo. Ano, i-grill mo lang yun eh. Eh, madaling lutuin. Tapos gumawa ako ng sauce niya. Ay, kaya late na naman ang lumabas ninyong kaikit. Diyos ko po, nawindang ang aking utak. Hindi, hindi ko na nalinis yung oven. Ay, hindi ko na rin, ano pa ba yung hindi ko nagawa doon? Nalinis yung oven. Hindi masyadong nalinis yung kusina, mga kaikit. Lagi ako late lumalabas dyan. thirty minutes o mahigit. So, ayan mga kaikit. Sunduin namin si Martina. Pero may maya pa naman kaunti. So, bye-bye!
So, ayan mga kaikit, titiklop ulit ako kasi tuyo na siya. Cute, di ba? Dadalhin ko to sa ospital. Ire-ready ko bukas doon sa bag ni baby. Kailangan ko nang mag-ready-ready mga kaikit yung mga dadalhin ko sa ospital. Hindi natin alam kung kailan lalabas si baby. May due date, due date nga naman. Kaso feeling ko mapapaaga yung ano, yung panganganak ko. Ito.
Tagal din, tagal din na tuyo, no? Mga kaikit. Ang tagal na tuyo. Ito, ang liit oh. Pang three months, bestida. three days din siya. So, itong mga to, yung medyo malak-, malaki, itatag, ilalagay ko dun sa baba. At para at yung mga pang, pang ano, pang one month talaga. Pag ganun kang amor. Sayang nga lang yung mga naman siya nito. Medyo malaki pa to. Sayang yung mga kamag-an, yung pamangkin ni Martin. Tsaka yung bagong panganak na hipag niya. Gusto ko rin sanang bigyan, kaso ang layo nila. Ang layo, ang layo sa Pilipinas, sana kung may uuwi. Padala ko yung iba kasi hindi rin naman magagamit ni baby. Sa dami nito. Ayan, liliit oh. Buti na lang. Sa katatago ni kaikit nyo. O di may gagamitin si Baby Isabel. Diba? Ito. Ang ilang months to? sixty to. So, mga nasa three months. Gap ito eh. Ay, gap ba to? H and M ata. Lilit ng gamit ng bata. Sama ng pakiramdam ko mga kaikit. May sipon. Ewan ko, nahawa na ata ako. Katagal, tagal bago ako nagkasakit ah. Sana bago ako manganak, mag-, magaling na to. Mahirap magkasakit mga kaikit na ano, buntis. Tingnan nyo, nag-, medyo nagyayelo siya, sayang. Nilagyan ko na to ng Zonrox eh. Binabad ko. Princess! Martina kanina, ginupitan ko yung bangs niya kasi ano, mahaba na, natutusok yung mata. Ilang months to? Sa panahon ngayon mga kaikit, kailangan ng magtipid-tipid. Diyos ko po, at lalo hindi na ako makakapag-extra pag nanganak ako. Tapon na natin to, no? Lakay? Hmm?
Apa?
Luma na siya. Parang may konting mantsa. Ang dami naman nito. Ang cute-cute to. Nakikita lang siguro ako kasi pink. Sabi ko noon, Ah, feel na feel ko na parang lalaki yung anak ko. Pero, napapa, na pag may nakakita ko ng pink, napapalingon ako. Pala talagang babae yung magiging anak ko na naman. Pero itong porma ng tiyan ko, mga kaikit, parang lalaki yung anak ko. Ito, ang tulis. Sabi ni Martin, baka naman lalaki yung anak mo. Eh, nakita mo naman dun sa ultrasound na, di ba? Sabi ko, yung binayaran namin. Ito, matagal pa na niyang gamitin. Tingnan mo tong bonnet na tong haba o parang si ano. Anong tawag dito yung mahabang bonnet? Sa ito may headband siya. May konting mantsa din ata. Pang newborn. Oh, tignan nyo, ang dami oh. Pag hindi ko ito natapos. Ay, nahulog! Lakay, nahulog oh. Dami kasi mga kaikit. Ay! Daming damit. Ay. Ito, paborito kong damit ni Martina, no? Binili ko. Tapos may partner siya. Ayan. Si Minnie Mouse. Pang, ito, pang two to four months. Ang cute, diba? Eh, mga, mga, mga baby, mga kaikit. Gagamitin lang nila yung mga damit na yan. Saglit lang. Lalo to, ang daming damit ni Martina. Tinitignan ko yung ano, para hindi halo-halo yung pang three months, pang ano. Para ano. Pabili din ako ng lampin sa Pilipinas. Hindi ko rin magagamit yan. No? Siguro gamit ko isa. Gagamit. Hindi kagaya sa atin talaga nagamit ng lampin dito kasi hindi na sila gumagamit ng lampin. Pantali ko lang sa ano niya, dito sa pusod niya. Laki pa to. <clears throat> Tignan nyo, medyo ito yung sinasabi ko na medyo nagmantsa-mantsa siya sa tagal na nakatago. Ito, tignan niyo ang cute, oh. Binili ko din to. Mahilig ako nung bumibili ng mga damit ni Martina. Pang one to three months. Yun yun. Charan! Bestidang ang liit-liit.
Puedes conseguir un iPhone S E si abres una cuenta online para ti y otra para tu hijo. Más info en b b v a punto es.
Tanong ng tanong sila sa clinic kung nanganak na ba ako. <laughs> Sabi ko, hindi pa. Ayan. Ito. Hindi mo alam kung basa pa to o ano. Parang blazer. <coughs> Aray, aray. <coughs> Atsing ako ng atsing mga kaikit.
Ay, maglalagay tayo ng ano. Alam niyo ba yung ano, baka kaikit, yung paglalagay ka ng pag may sipon ka o may sakit ka, para yung mga bakterya, sisipsipin ng ano, ng sibuyas. Maglalagay kami mamaya ng sibuyas sa kwarto. Kaya lang amoy kilikili. Abangan nyo yung a-upload kong ano, yung binigay ni Just Vlog, ayuda. Ko pa na ano, nabibidyohan. Grabe tong ilong ko. Huh? Halika lang kayo, mag-hi ka naman, oh. Mag-hi ka, hinahanap ka kasi minsan.
Pikas tati.
Kaya nga, siguro yung light. Kaya nga minsan ini-edit ko para mag, mag ano siya, mag-dark.
Ano mga kaikit. Ito, tapos lang ng trabaho. Ang oras na. Alauna na pala.
One o'clock na. Wala na naman akong tutulog.
One nine na.
Kanina natakot ako. Pin kasi ang inulam namin yung, ano yung ulam natin? Noodles. Nagluto to ng noodles. Tapos, para, ano yun?
Pork belly.
Pork, ah?
Pork belly na ala bar barbacoa.
Pork belly. Na parang bar barwang barbecue. Ayun. Habang nasa kama kami, yung sipon ko tulo. Hawakan mo nga saglit. Ah. Ngayon lang ako sinipon na nagbuntis mga kaikit. Nagbuntis ako. Oo, maling ako. Ayun, nanigas nang nanigas yung tiyan ko. Magmula humiga kami, hanggang bumangon na to pumasok. Takot ako, kala ko manganganak na ako. Tapos ang tigas. Hindi siya lumambot. Kunwari, ang tigas-tigas. Siguro ayaw niya yung kinain ko. Sabi ko kay Martin, matapang masyado yung kinain. Gusto niya talaga yung tiyan ko, yung mga gulay, mga simpleng luto. Ayaw na niya mga prito-prito, ganyan. Mahirap nga. So, ayan mga kaikit, babay na. At uh, tingnan ko kung makakapag-edit pa ako kasi ano oras na. Yung mata ko, oh. Love you all. Good night po. Mm.